Bakit nga ba minsan ay hindi tayo nananaginip? Normal lang ba ito? Ano ang mali? At bakit ito nangyayari? Mga kaibigan, ayon kay William Dement, founder ng Sleep Research Center sa Stanford, sa pag-aaral na kanilang ginawa patungkol sa bagay na to, ay napag-alaman nila na lagi tayong nakakaranas ng panaginip tuwing tayo ay natutulog. Minsan pagising natin, akala natin ay hindi tayo nanaginip, pero ang totoo ay agad mo lang itong nakakalimutan at madaling nabubura sa iyong isip. Ang tanong ay bakit nga ba ito nangyayari? Ayon sa ilang dream experts, kapag hindi raw natin naaalala ang ating panaginip, ang ibig sabihin nito ay masyadong napasarap o naging malalim ang ating pagtulog. Oras na tayo ay makatulog, ay pumapasok agad ang ating utak sa tinatawag na subconscious exploration kung saan nakakaranas tayo ng anim hanggang sampung panaginip na agad rin nating nakakalimutan sa ating paggising. Minsan pa nga ay kahit anong pilit mong isipin yung iyong napanaginipan ay hindi mo talaga ito maalala. Ayon naman kay Laurie Lowenberg, isang dream analyst, ay maaari din daw na sa tunay na buhay ay nakakaranas ka ng matinding anxiety, depression at insomnia na nagiging dahilan upang hindi natin maabot ang last at final stage ng ating pagtulog o ang deepest sleep stage na tinatawag ring slow wave o delta sleep na nagiging sanhi upang agad mong makalimutan ang iyong panaginip at akalaing hindi ka talaga nanaginip nung gabing yon. Minsan naman ang ilan sa atin ang isang parte ng ating utak na kung tawagin ay amygdala na siyang kumukontrol sa ating mga emosyon ay nagiging sobrang active na dahilan upang maalala natin ang ilan sa ating mga panaginip. Kung natatakot ka kaibigan, huwag kang mag-alala dahil ang pangyayaring to ay normal at talagang nararanasan ng lahat ng tao. Gayunpaman, pakatandaan na lahat ng aking binanggit ay hindi one hundred percent na totoo dahil lahat ng pag-aaral patungkol sa ating mga panaginip ay mga teorya lamang hanggang ngayon at nagsisilbing misteryo pa rin kung bakit ba ito nag-e-exist sa ating utak. Ikaw kaibigan, madalas mo rin bang makalimutan ang iyong panaginip? I-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan.
At ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.